After 2 years, nakapagdagat na ulit kami at ito nga din ang first time ng twins sa beach dito sa UK.
So,
So ngayon, maaga kaming gumising kasi meron kaming pupuntahan. Medyo inaantok pa nga dito si Charlie and Chino. Pero excited din sila kasi gustong gusto nila pumunta dito. More than 3 hours yung biyahe kaya nag-stop over muna kami.
at
At ang choice ng twins is Burger King. Gusto daw nila ng fries tsaka ng nuggets. Kumain lang kami dito ng mabilis tapos diretso na ulit kami ng biyahe.
hanggang
Hanggang sa unti-unti na namin nakikita itong makukulay na bahay. Which means malapit na kami dito sa beach. And finally, ito na nga ang aming destination.
at
At ito nga yung first time ni Charlie and Chino na makakapag-try mag-beach dito sa UK.
and
And yung last punta din namin ng beach is parang bago pa kami umalis ng Pilipinas. So kahit medyo nahihilo pa sa biyahe, tingnan nyo, dire-diretso si Charlie and Chino. At nung makita nga yung dagat, gusto na kaagad mag-swimming. Tingnan mo nga at hila-hila na ang aking kamay. Pero sabi ko, post muna sila para sa picture.
at
At napa-thumbs up pa nga ang bata. Tapos na nga pala ang summer dito sa UK kaya naka-coat na ulit ang twins. Pero kahit malamig, eto't go pa rin sila. Mukhang nawala nga din ang lamig at pinapatanggal na ang kanilang coat. Magpapalit na daw sila ng damit kasi magsiswimming sila. Kaso sabi ko lalamigin naman sila pag inalis namin. At dito, unti-unti na nga silang lumalapit dun sa dagat. And makikita nyo din na tuwang-tuwa talaga silang dalawa. Dito nga ay naghahabulan pa sila kung sino yung mauunang magpunta dun sa tubig. Alam nyo naman ng twins, mahilig talaga silang mag-swimming. At na-enjoy talaga nila ang dagat. Ito ngang si Chino, hindi na napigilan ng sarili at naupo na dun sa tubig. Kaya ayan, basa ang person. Si Charlie naman nakikipaghabulan siya dun sa waves. Diba halatang malamig kasi takot mabasa ang bata. Kaso ayan, nung nandun siya sa gilid, natumba kaya nabasa din siya. Ito nga din pala yung view dito. And kung makikita nyo, malinis talaga siya. At nakakatuwa din talaga yung iba't ibang kulay na bahay. Kahit malamig, madami din talaga ditong nag-e-enjoy. Kaya sabi ko, sana pala pinagbaon ko na talaga ang twins ng pang-swimming. Parang baliwala naman kasi sa kanila yung lamig. Kaso ayan, kinailangan nila mag-swimming ng naka-pants tsaka ng naka-long sleeves. Kinailangan na nga ding buhatin si Chino kasi gusto niyang lumayo. Pinaka na-enjoy niya kasi talaga yung pagtama ng waves sa kanya. Habang ito namang si Charlie, tingnan niyo parang medyo giniginaw. Umalis muna kami dyan tapos i-check sana namin tong cave. Kaso ganito pala siya at medyo nakakatakot nga dun sa loob. Naisipan din muna namin na umakyat para makita yung view. And nagbalak din kami na magpunta dun sa town. And dito nga namin nalapitan itong kulay-kulay na bahay. Diba parang ang ganda magpicture dyan. Dito sa town, madami ka ding pwedeng mabili. So mostly dito, ang mga store is ice cream. Tapos super dami din ng fish and chip shop. Pero itong si Charlie nanghahabol ng pigeon. So after namin maka-order, umupo muna kami dito para makakain. Medyo umulan din kasi kaya kung makikita nyo basa yung bench. And naglakad-lakad din kami habang napadpad kami dito sa mga boat. So dito naman pwede palang mag-boat riding. Pero yung totoo, naghahanap lang talaga kami dito ng CR. At super hirap pala ng CR dito kasi wala talaga, puro sarado. Anyway, nandito nga kami at chinecheck namin itong waves. Medyo lumalakas na yung alon kaya naisipan namin na bumalik na dun sa tabing dagat. Haba nga ng lakarin, napagod na ang twins kaya ito't binuhat na. Bumili din kasi kami ng toys panggawa ng mga sandcastle. And tatambay nga lang kami dito saglit bago umuwi. Excited na nga ulit ang twins na mag-swimming. Habang si Chino, ayan, ginugulo yung kanyang lola. Tinawag na namin sila dito para makapagawa na kami ng sandcastle kaso biglang lumalayo. Gusto pa rin talaga nila magpunta dun sa tubig. Kaso wala na akong dalang pamalit kaya sabi ko maglaro na lang sila dito ng sandcastle. And isa din talaga to sa na-enjoy nila. Nakakatuwa din kasi dito kasi pinong-pino talaga yung buhangin. And nagmo-mold nga din pala sila ng mga animals and dinosaurs. Hindi nga lang sila makabuo-buo ng castle kasi ginigiba ni Chino. Habang si Charlie naman, nilulubog lang niya yung mga animals na ginagawa niya. Nautusan pa nga ako ng twins dito na magawa ng sandcastle. Kaso maya-maya lang, ayan, iniwan na ako. Si Charlie nagsusumbong kasi si Chino nandun daw ulit sa tubig. Iigib daw kasi sana siya ng water kaso si Chino tumatakbo na. Ayaw niya talaga magpapigil at gusto pa ngang maligo. Bali wala talaga sa dalawang to ang lamig. Kaso hindi na talaga namin pinayagan kasi lumalakas na talaga yung alon. At mas lumalamig na kasi naghahapon na. Kaya sabi ko manood na lang kami dito ng waves. And then si Charlie at ang kanyang daddy naman, ayan, nagbabato-bato sa dagat.